Gusto mo saging na?
Meron akong bisita, oh.
Anong pangalan ng ano mo?
Mag-hello ka naman sa vlog ko.
Ha?
<laughs>
Hello! Welcome to our vlog. Sabihin mo.
Magluluto tayo ng ano, ng buro tsaka ano ba yan? Pritong talong.
Hindi, nilaga.
Nilaga. Ito masarap to guys. Namiss ko rin to.
Mm-mm.
Ayan oh. Magkano to?
Sampung piso.
Sampu isang isang ganito.
Oo.
O sa inyo mga talong.
Tapos yung ano, mag-iihaw tayong isa.
Tsaka okra. Gulay-gulay para masustansya.
Tapos ihinihaw na tilapia.
Tapos, mag-iihaw si tatay ng tilapia. Wala pa pala yung isda. Iyon oh.
Inisip ko na lang yung kamel
Nangangamoy na.
Nangangamoy ano?
Trabaho na lang din.
Nangangamoy away.
Mhm.
Yan, gigisa na natin yung buro. Burong ano ba yan? Burong tilapia.
Burong tilapia.
Ayan. Ay, may kamatis pala.
Oo, masarap yan na ginigisa.
Kamatis, luya, ba, sibuyas, bawang.
Hindi mo ko kakain kasi.
Yan. Tapos nilagang talong, oh. Sariwang sariwa. Fresh na fresh. Ay, may kasama palang okra.
Okra, masarap.
Ayan, oh. O, sige, lutuin mo na. Tuturuan kita kung paano magluto.
Ito talaga yung tuturuan mo.
Luya muna, ha. Bawang, sibuyas, tapos yung kamatis. Ilagay na yung buro.
Yung iba nilalagyan nila ng sabaw.
Ayan na, luto na. Ayan, oh, sarap, oh. Thumbnail lang to, guys. Kain na tayo, guys. Sarap nito magkamay, eh. Sinabi ko na ba yung kanina?
Mm.
<laughs> Di ba gusto mo yung tutong?
Masyadong tutong eh. Yung malambot lang yung pagkatutong.
Ito, ito yung masarap dito, eh.
Huwag kang makikaya. Huwag kang makialaga lang.
Hmm, tingnan nyo muna kung may alaga, ha?
Lang
Clear. Usaw-usaw mo sa sa buro, oh. Hmm. Ibang klase. Manganta mo po.
Sarap ah.
Busog na busog daw si Joyce.
Pag madalang ka makakain ng ganito, talagang masarap. Pasensya na kayo, malangaw ulit.
May katumingin ng kandila.
Tapos yun oh, okra. Saka mo lagyan ng maraming buro. Woo, the best. You know, so muna kayo guys. <laughs> Mm-hmm. Mga katrabaho ko sa Taiwan, yung mga Kapampangan, sila Angie, sila Lorna. Pag umuwi ng Pinas, nagdadala ng buro, binibigyan ako, yun, doon pa lang ako nakakain ng buro.
Burong ano yon?
Hindi ko alam kung anong buro yun, basta buro yun.
Hindi, ibig sabihin. Galing sa, sa Pam, mm, galing sa pang, ano, saan sa Pampanga.
Burong Pampanga, oo.
Kaya yung buro sa Candaba, Pampanga, masarap.
Candaba. Pampanga rin kaya yung Candaba.
Mm. Pero iba yung buro nila. Kaya nga burong Candaba eh.
Sarap sana kung may sitaw pa, no? Yun, oh. Ibang klase, sarap.
Lagyan mo talaga yung bangi kanakol eh.
Eh, alam ko mahilig ka sa bangi.
Hindi ganyang bangi. Yung banging malam.
Bangenge.
Yung ano, tilapia.
Eh, basta sariwa talagang masarap eh.
May kaliskis ay may, ta- may lako na lang bito ka gagalola pa rin.
Mm.
Hmm, ano naman.
Naubos ko yung talong, gusto ko pa eh.
Hmm.
Sarap ng buro. Saan kaya gawa to? Pampanga rin kaya to?
Mm.
Hmm? Ibang klase.
Lako may pare kay pasang kotse.
Ah, busog na ako. Pero gusto ko pa. Suko na yata si Commander ah. Eh, ano na nangyari? Ayaw mo na? <laughs> Mahina ka palang kakain eh. Hmm.
Subo kayo guys. <laughs> Nai-imagine ko itong ganitong pagkain pag nasa bukid. Meron kayong kubo, tapos nasa gitna kayo ng mga gulay, taniman. Ah, presko yung hangin, tabing ilog. Balang araw gagawin natin yan guys. Yung tayo magpe-picnic sa bukid. Yung tayo magmumukbang. Oh, kala ko ayaw mo na. Gusto mo ba? Ubusin natin yan.
Kadami.
Yun na lang yan. Ayaw mo na?
Oo, dami.
Naubos ko na nga yung kanin eh, oh.
Ay. Eh, niluluto ko yung buro, kumakain, kinakain ko yung kanin na hilaw, ay ano eh, na malamig eh.
Lamig.
Anyaman da rin dinerang, ne? Ne?
Hmm. Nakadalawa nga ako eh, oh.
Eh, grabe ka. Isang ilang kurot lang ako doon.
Huh, sarap.
Hmm. Nagisa na.
Hmm. Tapos yung kanin, tako.
Hmm. Gusto mo pa? Kanin pa?
Ayoko na eh.
Poto, lumano ka.
Ayoko lang umubos ng kanin, hindi ko na kumain.
Kanina pa nga kumakain yan nung ginigisa ko yung buro, nung naluto na. Yung kutong yung gusto ko kasi.
Yung masarap nito, yung ulo, sinisip-sip. Hmm. Ubos. Busog na ako. Hmm.
So yan guys, yung pinagkainan namin. Oh. Daming ano, <laughs> tinik na lang ang natira. Oh.
Ay, ako. Busog na busog. Tapos sabayan mo ng malamig na malamig na soft drinks. Pero tamad ako lumabas, ang init eh. Tubig na malamig na lang. Ibisita yung bunso. Puntahan natin. Tingnan natin kung ano magiging reaction nila.
May bisita kami ah. Kayo nagtatago. Pakilala kayo.
No, pag kanya sa pagka niya kita mo sa cellphone ko, pero picture ni Mika.
Nagtago. Kumain na ba kayo? Kumain na kayo?
Hindi pa po.
Bay, sumagot kayo. Tinatanong ko kayo.
Ginagawa niyo. Hindi po.
Wala kayong uulamin kasi hindi nag-text si Daniel na dito kayo kakain.
No, si Mika. Mika kasi.
Parang hinagisan ng mga granada yung mga bata.
Bakit?
<laughs> Nung makita yung camera, nagsabog-sabog sila.